Ayan po, atin pong kakabayuhin na po yung saging. Oh, at abay, sa tatlong buwig pong tigbibinti ay sisinta, ay talaga pong katay ika nga iuutot-utot noon. Yan na po si Karako. Ano ba si Pupugal din?
Hindi.
Oh, pasa ng ikot niyan. Ay, istro ang awiwing ano.
Kaya nga, tangka.
Siya nga. Ayan po, kukuhanin po natin yung mga maaari po din. Naipa po yung mga papaya o para isang hatak na po ba ng kabayo. Apakadaming bunga. Ay, hindi naman ata ano ah, bunot ah. Hindi naman ata laglag ah. Buklo ba ang katawan? Ha?
Meron din laglag isa.
Buklo ba ang katawan o hindi naman?
Nabung ala, para ba nabunot?
Ay, di bawasan lang natin. Ari po, yung tumbang papaya oh. Oh. Kuha yan, nalaglag. Sayang oh. Babawasan natin ang gumaanggaan. Naay po oh.
Susugat ay. Ha?
Natumba po oh. Ay babawasan po natin at gawa ng hindi po naman totoong buhal ay babawi pa ito.
Bawi pa yan. Mabigat ang bunga ay.
Ang bigat nga. Oh.
Sabi ko yung papaya yan.
Ha?
Sa laki din ng bunga.
Oo nga oh. Lakad.
Ano pa? Nilalim.
Ari.
Ito malaki, malaki.
Ayos ito.
Basta na.
Oo, babawasan lang. Ang dami pa ito ikakarga. Saging. Doon po naman tayo sa kabila. Papaya. Tatawid po tayo sa sagingan. Doon yung ating po mga binisita doon. Yeah!
Yan, kamukha po ng papaya, medyo mabigat na rin.
Baka mabangga mo.
Sakto-sakto po naman sa pagbuhat po ng kabayo.
Mabangga mo.
Uunahin po natin ayun naro sa kabila po ng ilog. Are po yung lansones na natipak. Oh. Narinig po yung ating tiniba. Ah, yan. Payatin pa talaga, walang magagawa. Oh. Yan, diretso. Ayun po, tayo po inarinig na sa nakadulong area. Ah, isang buhog na malaki, ano? Hinog na rin. Ito ko. Nagmalaspugan na eh. Pahawak daw. Alalay.
Yan.
Oh, awa ng Diyos. Lantag, agad.
Maka tumalbog ang tangkay na rin. <laughs>
Lagay mo din yung mga atas sa may sako.
Hindi na, ano?
Oo.
Bahay ko, ari papasanin ay. Ya, ay sa po. Tara, doon tayo sa kabila. Ba siya nga, ano? Dekado. Tayo po naman doon sa kabila, yung malalaking buwig doon. Tawid ilog po ulit tayo, bumalik lang po tayo. Kaya linis ang tubig, ano? Aba.
Ay, gapang-gapang.
Hindi na po tayo shortcut. Yung malaking buwig. Ito po kikibain na rin. Ah, laki na rin buwig, ano?
Ano lang.
Ay, wala na. Nadago mo.
Dini na para sa papaya. Oh, yeah. Ha. Ha, ha, isang karga na. Ha. May katuang pa din eh. Hilahin mo daw din eh. Doon sa kabila, meron pa nung isang buwig. Ha. Lakad yan, lakad. Okay. Ito ang po ukadalhan na. Dami lipa ano. Yan, nandiyan, yan, yan. May naano ko diyan. Yan, isang buwig. Eh. Larga ba? Ha. Mabigat pa rin yung isa ay kahit tatlong buwig ay. Kulang pa ka, tabingi. O palte natin ang ano, ilipat din sa kabila.
Naroon din.
Palagay mo, para mabigat pa rin isang buwig, katumbas ay tatlo. Paano ibababa mo yan? Tara aking hahakotin. Baba mo ng dalawa yan. Para isang ano na po, aray, katumbas ng... Aba, pagkabigat. Isa pa.
Ayos na.
Ay, ano kaya? Ay, parang timbang na, oh. Ay po, oh. Hamukot, ang bigat na agad na rin. Ano, timbang na kaya? Naay na po, medyo papatumbahin lang natin, ari. Aring puso, oh. Oh, karako. Ate nga, ano lang po, ari. Mababagsakin. Ano, asa, isang karga na, ano. Oh, tara, lakad. Ya, isang karga na po sa kabayo, oh. Yung ating, ano, saging.
Hindi tayo dadaan.
Oo.
Dami nakabara ba?
Nasaging. Sa daan, nakabay ka na tagalan.
Yung pantay ito.
Tayo po ay dyan ang galing sa kubo number 3. Oh. Yan po, patwi na. Maalwan-alwan na po ang lakaran. Yan, dyan na. Oh, okay. Dyan na sa ano. Malaki-lakang buwid na rin ba? Laki na rin. <laughs> Dambuhala. Ah, pare po, puso. Ah, pagsama-samahan na dyan. Nain na po yung ating mga, aba, isang karga din ho talaga ng kabayo eh. Pausong daw ng kaunti din kay Arako. Din ng kaunti. Para bumalansi. Yan, ay, sakto-sakto na yan.
Wala ang buhay dyan sa ngayon.
Laki aba. Ay, kung bubuhatin ko yan, aba. Baka ako din hirapan ha.
Hirap pa nga ni Jesus ngayon.
Oo. Oh.
Ayos na. Salamat ha. Marami pa naman dun. Kuhanin mo yung iba pa.
Marami pa din.
Bagay pang sarili. Ayos na. Salamat. Marami pa naman dun. Pag oh, kumuha ka na lang. Dami dun ah. Diretso uwi na po si Kuya Rako.